Ay.
Malalim, malalim yan. Hindi makakain, magutom na.
Ilan yung uh, may gumagawa?
Ang lusig.
Alamin natin yung... Wala ba tayong mga gamit doon na kan?
Bali apat.
Mga na maiwan? Baka may mga barina tayo, may mga maiwan doon sa mga kwarto-kwarto na yun, ha? I-check nyo bago natin iwanan, baka may mga...
Hindi kasi ginawa mo lang gamit yun, eh. Alam nila yun. Kung saan lalagay.
Ha? Yung?
Alam po nila yun kung saan nila lalagay at gamit nila yun.
Hindi nga, kung uh, sa pagmamadali nilang umalis, bago mo... Ano bang gagawin natin dyan? Mm-hmm.
Pati karton sir.
Yung ano ah, Randy, yung mga gamit nyo dyan. Lalo na yung mga hindi may sasarado. Oh, wag nyo iiwanan yung mga gamit nyo dyan sa may uh, nakabukas. Baka mamaya bukas, maghanap na naman kayo. Nag-timing ka na? Time in? Time out? Meron na? Ha? Ha? Kanina lang? Dito ah, andito oh. Oh. Meron na? Sige. Ano yung susi? Iwanan mo sa akin susi.
Opo.
Ah, titik ko nga yung ano.
Bakit lang kami?
May mga tao pa dyan.
Porta niyo.
Hmm, ano yan? Maiwan lang.
Alas otso. Pare ikaw. Hindi pare, lagyan mo sa akin. Tissue.